Bato, ang kidney po sa Tagalog, sa Pilipino, yung bato eh. Yung bato sa bato na tinatawag is kidney stone.
Okay.
Okay? Yung gallstone, ang tawag po namin sa Tagalog or sa Filipino is bato sa apdo. Apdo, which is the, the, the local name ng gallbladder. Pero pareho ho silang uh, stone na nagfo-form.
Yes. So anong cause ng gallbladder stone?
Na usually, ang dalawang type ng stone, no? Yung pigment stone sa cholesterol stone. Ang cause nito usually metabolism ng sariling katawan ng tao at yung mga sa mga kinakain. Yun ang pinaka-common. Kasi kung matatandaan natin, by history, nung araw, sa mga lolo't lola, mga ninuno natin, hindi naman yung parang kokonti pa ang kaso ng mga ganong sakit, no? Yung mga gallstone. Kasi ang kinakain nila nun healthy eh. Walang mga prefer- preservative, walang mga masyadong mamantika. Hindi kamukha ngayon, lahat ng pagkain natin instant na lang. So, siguro yun isang nakaka-cause ng bakit yung katawan natin madaling mag-form ng gallstone.
Mm.
Mm.
So,
Maliban pa dun sa talagang metabolism ng body, na may mga tao na stone talaga, stone former talaga, meron namang mga hindi. Kahit mataba o payat, pwedeng magkaroon ng, ng bato sa apdo.
mm. Ano ba mga sintomas kadalasan ng gallbladder stone?
Ang sintomas nito usually may nararam mag-uumpisa siya sa pag yung pasyente nakakaramdam siya ng ng bloatedness o yung panlalaki ng tiyan. Yung, minsan na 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 nate-trace ito parang acidic ka, konting kain mo lang, parang busog na busog ka na, pero kukonti pa rin yung nakakain mo, no? Uh, yun ang mga simula, okay?
Mm.
Sa pagkatapos nun, yung pag napabayaan ito, meron ng tinatawag na yung may pain na, may sakit.
Mm.
Ang sakit ng gallstone, usually, uh, sa sikmura, pumupunta dito sa kanang bahagi ng tiyan, ano? Sa ilalim ng, sa may area ng atay, kung saan located yung apdo. So, doon usually sumasakit. Pero bago sumakit yun, usually medyo matagal pa eh. Nagsisimula talaga doon sa bloatedness, panlalaki ng tiyan, laging busog, dighay ng dighay. Yun ang mga unang mga simptoma na nararamdaman.
Yes. Pag nakita sa ultrasound na merong gallbladder stones, let's say hindi pa ganun kalaki, meron, meron bang medical na gamutan muna bago yung opera?
Mm. Ang ganda, ang ganda ng tanong nun, Doc Willie, no? Kasi maraming nakikita sa ultrasound na gallstone na hindi naman kailangan operahan. Okay? Number one, kung yung pasyente wala namang simptoma na nararamdaman. Totally wala. Okay? Nagpa-ultrasound lang siya kasi kasi kailangan sa work, work clearance or ano. Minsan yung mga maliliit na gallstone na ganun or uh, incidental, ang tawag namin incidental finding ng ultrasound, asymptomatic na gallstone, hindi kailangan operahan. Except sa mga ibang patient na may, may, may mga ibang medical condition like diabetes.
Okay? Sa pangalawa naman, yung mga may nararamdaman, yun at uh, may gallstone sila, uh, kino-convince namin na magpa-opera. Bakit? Kasi during the time na na-diagnose sila at hindi pa namamaga yung gallbladder, mas madali at mas maikli yung nagiging operasyon, pati recovery. Kaysa sa namamaga na yung gallbladder, uh, sakit na sakit na yung pasyente, uh, nag-iiba yung, yung, yung condition ng operation, nagiging semi, semi-emergency eh, except uh, hindi, hindi na siya nagiging elective, no? So mas maganda sa umpisa pa lang, makita na siya ng doktor, ma- mapagpayuhan na siya para maplano, ah, kailangan ka na bang operahan ngayon o kailangan ka bang operahan uh, in the immediate future kung, kung, kung kakailanganin, ano?